Ayan, muli po natin nakita si Kuya Jordan. Jeffrey po pala ang pangalan niya. Ang harot po sa kanya ay Jordan. Ayan, hindi po hadlang ang kapansanan para po mamuhay po, maghanap buhay po tayo ng marangal. Siya po ay nagtitinda po ng mga towel o basahan para po kumita sa kanya pong pinagpaguran. At ayan, nakakatuwa din po siyang kakwentuhan at ang ganda rin po ng kanyang service. Nakakakilos siyang maigi. At kahanga-hanga po itong si Kuya Jerry. Sabi nga po, tamang kulang man po yung bahagi ng kanyang pangangatawan, eh lubos po siyang naghahanap buhay para po sa pamilya. Siya po ay single at tulong din po sa kanyang mga pamangkin at higit na nakakatulong din po rin siya sa kanyang mga kapatid sa kanya pong hanap buhay. Sobrang nakakabilib po si Kuya Jerry, talagang nakikipagpatintero din po siya sa mga sasakyan para po kumita sa kanya pong hanap. Yan mga idol, nakita natin si Kuya Jordan, yung nakita namin isang araw. Yung nakakabilib. At pinapa-update po ay si Kuya Jordan. Kamusta Kuya Jordan?
Wala po.
Yung isang araw hinahanap ka namin dito ah.
Eh, umuulan po. Pagka umuulan na ganyan eh.
Nakabenta ka na ba? Kumain ka naman na.
Ah.
Nakaka-chat ko yung kapatid mo eh. Masipag ka daw.
Ah.
Eh, pinapahanap ko sa akin yung babaeng lumapit sa'yo nung kumakain kami sa Jollibee.
Ah.
Di ba binidyohan kanyang short video. Uuwi yun sa address. Pag-uusapan namin kung lilibutin ka namin sa Adwas. Saan ba kayo sa Adwas?
Norte po.
Norte, tapos sa likod ng Cristel.
Likod ng Cristel. Cristel po.
At kung sakasakali, doon na lang tayo mag-vlog sa inyo.
Ah.
Kasi may nakapanood ng video mo, parang may gustong sa sarili mo ba yan?
Ah.
Magkano yung puhunan mo riyan?
Muna din po ako ng ano, mga 1,000.
1,000. Eh di yun lang yung puhunan. Pag may 1,000 ka, okay na yon.
Ah.
Hindi ka na malulugi. Ayun ah. No isang araw, pinagtanong kita rito sa gasolinahan na to eh.
Ah.
Eh, sabi, kamustahin daw kita para kung makita nila yung video, eh, maibigay natin yung mga magkano puhunan ba yung kursonada mo, mga 1,000 lang?
Ah.
O, masaya ka na ron. Kumain ka naman na.
Ah po.
Paano ka nakakarating dito?
Hindi, sama ko po yung bayo ko.
Ah, nagtitinda rin ng ganyan.
Hindi po. Driver lang.
Hinahatid ka niya. Eh di kalaki na inuupa mo sa pamasahe.
Hindi, boundary lang po. Kapatid ko po yung motor eh.
Binobondarhan mo siya papunta rito pa uwi.
Ah po. Hindi, dyan din po.
Ano yung ginagawa niya? Nagtatrabaho?
Hindi, natambay lang po sa motor.
Ah, tambay lang, hinihintay ka lang. Eh ngayon, nakamagkano ka na?
Ano, paalam.
Ha? Nakailan na yung nabibenta mo?
Mga ano, ba limang ganito.
Eh di, limang tatluhan.
Oo.
Di marami, magkano kinikita mo isang araw?
Kikita rin ng 1.5.
1.5. Kita yon tubo. Tubo na.
Pati yung bigay.
Ah, pati yung bigay, yung nagbibigay sa'yo.
Apo.
Eh, malaking tulong. Marami ka na ipon yan.
Apo, bigay ko lang ano, motor.
Ah, ay, paano motor? Paano ka makapag-motor?
Hindi, bumili po ako ng motor, yung assemble ko. Lalagyan ko po ng sideboard.
Kasi,
Ano, no?
Nakapag-motor din ako.
kaya mo rin mag-drive?
<laughs>
Paano?
Ah, dito, nagdadrive ako.
Paano pagkambyo?
Lagay sidecar.
Pagkambyo.
Hindi, may tubo po yun.
Ha?
Ah, tubo.
Eh, paano ba yung mga daliri mo? Di ba tigisa lang ata?
Ah, hindi, meron nakagano na.
Ah, ay ganun. Ah, nakalawit na ganun.
Ah, pero yung sa paa, okay naman eh, no?
Ah.
Oo.
Pero, abutan kita pang merienda kayo, may pupunta, yung nanlilimos dito ng bata, kilala mo ba yun?
Jeffrey,
Sila Jeffrey, yung
Ay, dalawa po.
malabo mata.
malao.
Eh, dati, inulis na dyan eh.
Ay, pinag-ano namin eh.
Makulit daw eh. Yun nga eh.
Hindi, inano namin eh. Nag-aaral sila ngayon.
Oo.
Eh, may nag-sponsor sa kanila na kahit papano pag-aralin sa IELTS.
Nag-aaral sila ngayon.
Pang merienda lang muna dahil bibila namin siya ng gamit eh, ng bag. Magmerienda ka lang muna. Eh mga idol, hindi ko na pakikita yung pang merienda. Hindi po kakasya pang Jollibee, boss, abot mo, hindi maayo po. Yan, nakita po natin. Yan, 99XO, ito po si Kuya ano po, si Kuya Jordan.
Jordan.
Ayan po yung kanyang hanap buhay. Eh sana makapagpaano ka ng motor mo para, kaya lang huhulihin ka siguro sa pagdadrive pag sa highway.
Hindi po. Tagal na ako may motor eh.
Walang huli yan.
Nakakapagmotor ka.
Dinadala ko pa nga po rin.
Isang ka-YouTuber namin, ganyan din ang kapansanan, katulad mo. Kaya lang taga ano siya, La Union ata siya o Pangasinan.
Pero yung mga ano eh, mga vlog. Story mo vlog eh. Hindi ko alam eh.
Ay, di, may cellphone ka naman yata, mag-vlog ka, pwede. May katulad kaming, meron kaming kaibigan katulad mo, nag-YouTube. Ang daming tumutulong sa kanya OFW.
Hindi ko alam kasi mag ano eh.
Eh, mag-upload ka lang ng video.
Kaya pagka napunta kami sa inyo, tuturuan, baka maturuan ka.
Oo, matututo ka. Ako, na-aksidente naman ako, kaya ako may kapansanan. Yan po siya, nakaka-elib. Yan, 99XOFW TV, yung kino-content na si Kuya Jordan. Ah, nilibot lang po namin para pag-uwi mo sa address. Araw-araw ka ba rito?
Oo.
Maghapunan ka rito? O, yan.
Kaya madali na ubos.
Eh, no isang araw, Tinanong ka namin dito sa gasolinahan, o ipa-enroll namin sila Jeffrey sa school. Wala ka naman dito. Kung naman ang kasi nun, umuulan ba nun? Basta ala ka dito nung dumaan kami dito. Kaya ganun na lang siguro. Bablog ka ni... Ang channel nun, XOFW TV, bablog ka dyan. Po-forward ko sa kanya itong video na to para pagpunta niya may dalang pasalubong. Mabait na humanga sa'yo kasi dahil sa kabila nung kalagayan mo, di ba? Eh buti hindi ka natamad sa bahay. Wala ka pa naman asawa. Ba't di ka mag-asawa? Nagka-girlfriend ka naman. Nagka-girlfriend.
Marami.
Kaya lang, nasaan yung mga girlfriend mo?
Wala na.
Binuhay mo lang, tapos nang iniwanan ka rin. Hindi tayo nagkakalayo ng kalagayan.
<laughs>
Parehas tayo. Mahirap. Ayun yung mga bata na yung pamangkin mo.
Oo.
Ah, binabantayan ka naman nila. Eh di problema pa yan, pag mimeriendahin mo pa sila. Ayan, nakaka-elip. Di nawawato, nakailang girlfriend naman na. Shoutout mo yung mga ex mo.
<laughs>
Ha? Shoutout mo.
Oo.
Sige, teka lang ha. Video, teka lang po, videohan ko siya ng pabaligtad yung ano. Teka lang. Ayan po, si Kuya Jordan pangalan mo, di ba?
Jerry po, Jerry.
Eh, ba't sabi ng mga gasoline boy, Jordan daw?
<laughs> Lolo po.
Ah, harot nila sa iyo yun.
<laughs>
Ha? Kuya Jerry pala, ang palayo niya, Jordan. Pero nagmomotor ka, sana mabuo yung motor mo. Kaya lang, di ka huhulihin sa daan pag ganyan magmumotor. Paano may kakambyo yun?
Meron, may tubo daw, may tubo.
Hindi, lalagyan po ng tubo yun.
Dapat yung way, yung ano na, yung Mio.
Hindi, nasira na po yun eh.
Mio, gano'n.
Hindi kaya ng sidecar eh.
Ah, ayo, mabigat yung may sidecar. Tapos wheelchair yung, ay, hindi rin kayang magtulak ng wheelchair. Ano? Talaga sa ganyan kabababa. Eh, sino yung gumawa nung sasakyan mo na yan?
Kaibigan ko lang po.
Ah, talagang i-welding niya. Kaya lang medyo magpapayat ka, mahirap yung mataba. Mataba siya, oh. Pero ano daw po, napag 1, 2, 3 ng girlfriend, shout out sa girlfriend. Sa ex, nakarami daw po ng ex, pero 1, 2, 3 siya.
<laughs>
Pero matulin din yan, ano.
Ah.
Sige, magpa-ano ka nga, para mag-exhibition. Boy, Liz, ayan, oh. Ayun po siya, oh. Ayan. Si Kuya Jerry po pala, hindi Jordan. Palayo niya lang pala rito sa gasolinahan yung Jordan. Ayan. Eh, may dadaan, tabi ka, baka magulungan tayo. Nakaka-eli ba yun po siya, oh. Ayan, short video lang natin at
Po, tama na.
At kay Kuya, ano kami pupunta? Pero kilala ka din ng tatlong magkakapatid na binablog namin. Sila Jeffrey.
Oh, nakikita na po ako dyan.
Hindi ka naman inaaway ng mga yon. Wala nang aaway sa'yo dito. Tapos saan ka naman rumorota pang nagtitindang ganyan?
Dito lang po, pag ano,
Sa Cabanatuan, hindi ka rumorota. Lamang, di ba?
meron po sa rin din.
Ah, marami din ganyan. Meron din kami taga sa mismo loob ng Cabanatuan, meron din kami kaibigan doon, si Ma'am RB. Pag nagawi kami doon, pupunta kami sa inyo pag natutunan namin sa inyo. Baka naman yayamanin yung bahay nyo, hindi naman. Baka sobrang dami mo ng ipon.
Dami nakatira.
Ah, madami lang nakatira.
<laughs>
Sana mag-asawa ka.
May Facebook ka ba?
Meron.
Ano yung Facebook mo?
Jerry Trajano.
Jerry Trajano.
Jerry Trajano.
Oh.
Trajano.
Ay, yung kapatid mo, inad ako.
Opo.
Mm. Eh, buti itong yung mga batang yan, di nag-aaral?
Nag-aaral na po bukas yan.
Eh, ba't binabantayan ka dito eh?
Hindi, bukas.
Ah, bukas.
Bukas pala umpisa eh.
Hmm? Tulungan mo rin mag-aaral dahil malakas ka naman palang kumita. Bigyan mo ng baon. Silipin namin sila, ano, sila Jeffrey, tsaka yung kuya niyang bulag na, yung malabo mata. Tapos yung isa, bulag din ate isang mata, no, si J. Mark.
Nandiyan po sila ngayon, oh.
Nandiyan ba ngayon?
Opo.
Hindi ba pumasok?
Ewan ko. Ito.
Nakikita mo ba dyan? Ikutan mo nga. Saan ba?
Saan yun? Doon po si Jollibee.
Ah, sige nga po, mapupuntahan ba?
Drive thru.
Kaya mo.
Sila yung bata. Tawagin mo.
Buso, kilala mo sila, Jeffrey?
Yung bulag, yung nandun na sa drive thru. Tama. May nag-aaral sa
Andito kami si Kuya Au.
Andito ka mo si Kuya Au. Naku, andito pala yung aking mga hinahanap. Diyos ko.
Ilan sila? Tatlo. Dalawa.
dalawa.
Hindi, nag-aaral daw eh.
Kapatid.
Tinawagan ko yung ano, yung tinitiran nila kasi, di ba, patay na raw yung tatay niyan, yung nanay niya nag-asawa, sila nakikita na dito, yung bahay nila, parang kulungan lang ng manok na tatlo silang natutulog, kapraso lang. Baka kasing lapad nitong side motor na to. Ganito lang kalapad. Tapos pag umuulan, nababasa sila.
Ah, yun nga. Oh.
No.
O, ba't andyan ka lang nag-aaral?
Eh, si ano yan eh.
A few moments
Si Bulag.
Tere!
later.
Ah, si Kuya Mark.
Tere! Hawakan mo!
Ayun, nakita po natin si Kuya Mark. Tsaka ito po si Kuya Jerry. Grabe. O, Kuya Mark, di ba sa McDo ang tambayan mo? Eri, upo ka rin eh. Kapay mo. Di ba sa...
Sino kasama mo?
Kamusta na? Sino kasama mo rito?
Ako lang po, kuya.
Paano ka nakarating dito?
Namasahe po. Eh, kanina po, inatid po kayo dito po ni Kuya Jeffrey po.
Ah, pumasok yung dalawa.
Opo. Opo.
Ah, eto si yung nag-aaral ba yung dalawa na?
Para nag-aaral na po kayo kuya.
Alala pa nga ang bag eh, hindi ko nakabalik dun. Yung sponsor niya, yung mag-sponsor sa kanila, na nakakonfine sa ospital ngayon, na ospital eh.
Ano ba?
Oh, pero may dala ko pambiling bag. Nabilan na ba ng bag? Di pa.
Ay, hindi pa po ata ba yan? Pero may ilan na po.
Ah, hindi pa bayad. Umutang lang. Pero kumita ka na niyan.
Hindi pa nga po ako kumikita eh. Hindi ba kayo?
Eh, hayaan mo na. Sumama ka na sa amin. Eh, ganun din. Wala ka naman din kita.
Baka kikita mo siya.
Oy, may bumabagyo. Wala namang kumakain sa Jollibee. Ano? Pero yo, gayahin mo yung ginagawa ni KUYA JERRY.
Oo.
Yung nagtitinda siya ng basahan. Ayan, pagka ano, kayong tatlo ni ano, hanapan ko ng bibi. Ayan mga idol, yung ganito yung gusto rin itinda ng tatlong magkakapatid, yung katulad ng kay KUYA JERRY. Kuya Jerry, ma, kalahati tubo ba dyan o 1/4? O 4 din?
Lahat. Oh.
Bagay sa ating kalagayan kasi, pag may kapansanan tayo, hindi na tayo babaratin kasi. Pero kung may barat din.
Hindi, meron din iba.
Talagang ano sila. Ikaw, Pogi, tito mo siya, ano yung pangalan mo? Jeff, ano?
J. Yuri po.
J?
J. Yuri po.
J. Yurin?
Jerry.
Ah, J. Kerry? Ang hirap naman pangalan mo. Ikaw ba, ano ba?
JJ po.
JJ. Ako, parang Yakult-Yakult, ano? Yan, ah. Kumain ka naman na, Kuya Mark.
<laughs> Hindi pa nga po nakalitan.
Hindi ka pa rin kumakain. Ay, hindi mo humbuhay itong kahirap. Eh, tara, uwi tayo sa inyo. Pupunta tayo kay Team Magdalena. Yung dalawa, nasa eskwelahan ba? Kumain kaya pumasok yon?
Opo, pumasok po yun.
Pero kumain naman sila.
Opo.
O ano na lang, hindi na ako pupunta kay Magdalena. Dala na lang natin ng pagkain yung dalawa sa school. Ikaw, mag-isip ka, ihahatid ka namin or dadaanan natin dalawa. Sa inyo ko na lang iiwanan yung pambayad ng bag.
Sige, daan po tayo kay Magdalena po.
Kaya Ate Magdalena. Ay, Kuya Jerry, abangan mo na lang kami sa address, ha. Mga A4, kung di kami sa bahay nyo mapunta dito uli, ha. Mag-iingat palagi. Ayan mga boss, shout out po. At salamat po sa pagtambay dito kay Kuya Jerry. Tsaka po dito sa aming
Ano?
yayos mo yung paa mo, Kuya Mark. Yan, yan, may bata kang katabing maliit. Yayaman, di mawala yung tsinelas. Ayan, pamangkin, sumama siya. Magbabalag. Dasog ka bunso rito kay Kuya Mac. Ikaw, dasog. Ayan, ayan na. Bumabangga si Chad. Ayan, biyahe po tayo. Din, kahit piso, wala pa ikaw nakita.
Ay, kumita naman po kahit 20 pesos yun.
May 20 pesos.
Opo.
Eh, kasyang pambaon na.
<laughs>
<laughs> Eh, magkano yung upa mo sa pamasahe?
Pamasahe po.
Ah,
30 po.
30.
No.
Susunduin ka na lang dyan. Ba't ayaw, hindi ka sa McDo pumwesto?
Wala pong karoon tao sa mundo eh.
Mm.
Dinangutang lang si Ate Magdalena nung nambag nung dalawa.
Oo, po, nangutang lang po. Ang alam ko po, nangutang lang po. Ang alam ko po ah. Yun lang po pag-aalam ko.
Ah, magkano naman kaya yung inutang?
Ay, hindi ko lang po.
Ha?
Hindi ko lang po alam.
Papost ko muna baka.